May baril dyan, meron may baril. Oo, oh, walang problema. Oo, oh, sige.
Pag-usap tayo! Pag-usap tayo, sir!
Oh, ako si ano, hepe ako ng Santo Tomas. Sige, kami makikipag-negotiate sa inyo. Oo, oh, sige, sige.
Yun ang hinaing.
Sige, walang problema. Ha?
Nagpalit ng...
Oo, oo.
Nagpalit ay humigpit.
Huwag nyo na dagdagan yung problema. Okay yan. Ah, i... I... Papakiusap namin ang mga hinaing nyo, ha?
Governor daw, sir. Kay Governor.
O sige, ipaparating natin kay Governor yung hinaing nyo, ha? Basta ano lang, kalma lang tayo, kalma, ha?
Bade!
Kalma. Huwag na, huwag na.
Maniwala!
Huwag na. Oh, walang problema.
Baba, baba!
Sige, baba na tayo, baba.
Baba, isa-isa!
Baba na, isa-isa lang.
Ang bata ko, ba't ka tumakas?
Ha?
Sige, bumaba na kayo, isa-isa!
Sige, sige, isa-isa.
Isa-isa, tutulungan namin kayo.
Tapos kausapin nyo nga. Eh, kausapin nyo, baka may gusto na bumaba. Basta nakataas ang kamay, hubad ang damit. Baba nyo na yan doon. Basta ano lang dyan.
Oo nga! Hold ka na! Baba na, baba na.
Wala, wala akong bahala. Wala, wala. Sige, sige.
Wala ba paputok?
Di, apat pa na riyan, apat pa.
Tapos, wala, wala pa paputok. Nasaan ang pare?
Sige na, sige na. Ano pangalan mo?
Ano pangalan nun?
Pangalan mo, Brad? Dennis.
Nakanino, nakanino? Di ba nasa sa iyo pare? Nakanino?
Kunin mo, kunin mo.
Tayo ay magtutulungan.
Huwag baka biglang mam- mamutok eh.
Tayo kay pulis ibahan.
Yan, ang dami naman witness dyan, oh. Ang dami witness. Nasaan ba yung iba? Yung iba? Pakiusapan nyo. Pwedeng bumaba, yung gusto bumaba, bumaba. Yung, yung kasamahan nito.
Ilan kayo dyan? Apat. Isa-isang bumaba doon.
Patatagalan, kawawa naman yung mga pasahero niyan.
Nice stranded.
May stranded.
Kakawawa.
Hindi, hindi na.
Hindi nga. Pinabababa na nga para maayos ang usapan.
Dito kayo lahat sa Santo Tomas. Dito kayo mapupunta. Dito, dito kayo, pag hindi pasakay ng iba, doon kayo mapupunta. O dito na, o si, ano, si Daga, dito na, o. Hindi, Santo Tomas! Santo Tomas, dahil Santo Tomas ito. Makikipag-usap tayo kung ano yung inyong mga hinaing.
Hinaing. Ating, ating sasabihin sa kanila.
Para mapakinggan kayo, hindi yung ganito. Sino pa yung nandun?
Sige na! Dennis! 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 Erne! Ang dami ninyo dyan. Isipin mo naman yung tao dyan. Hindi kaya sarili mo. Ano? Tutulungan ka namin, namin mga kapulisan. Walang pulis na may hawak sa inyo doon. Kaya nga, kaya nga, kami mga kapulisan nagtutulong sa iyo. Huwag kayo magtiwala sa amin.
Oo, oh, kaya nga, kaya nga. Sige na, dito tayo mag-usap sa labas. Dito tayo mag-usap.
Kunin mo,
Dito, isa doon. Tapos doon sa baba. Ha? May radyo ka ba dyan? May radyo ka ba?
Clear, clear, clear. Wala na, wala nang ano doon. Wala nang ano. Wala nang ibang baril yun. Wala na sir ibang baril.
Hindi, hindi, huwag kayong magpakumpiyansa. Oo. Tapos, para maawa nyo na din sa mga kasama nyo dyan, pwede naman kayo makipag-usap. Ako ang magpapacilitate. Kausapin nyo yung mga pamilya nyo kahit dito pa lang. Dito na lang. Para hindi sila nahabala. Ha? Dennis, magtiwala ka sa akin, ha? Magtiwala ka sa akin. Kaya nga makikipag-usap tayo. Ah, ako, ako makikipag-usap doon. Sasamahan ko kayo. Ha? Para lang, kawawa din yung iba, oh, kawawa.
Oo!
Sa Santo Tomas muna kayo.
Dadalhin namin kayo.
Ha? Oh, ito, pinapangako namin. Santo Tomas muna kayo, ha? Santo Tomas lang, ha?
Sir yan, si Sir, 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 Santo Tomas.
Oh. Sige, sige, makipag-usap muna.
May ano. Sino ba yun? Yung, yung nakagreen.
Hawakan niyo ba rin?
Dito na, dito na.
Dito, dito, dito.
Sir, meron pa nga itong balisong.
Oo, doon, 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 lagay, lagay dyan.
May balisong pa sir si Daga.
Ano si Daka?
Oo, oh, sa kanya binibigay siya sa akin.
Dadagdagan pa yung ano mo.
Dito na lang daw po. Parang itinutok. Wala muna.
Ilan pa ba yan? Tatlo?
Daga, ilan pa lang daw? Ilan pa? Apat daw, sir. Sampu yung sir.
Ano lang kayo dyan, ha? Cover kayo ng ayos, ha? Oo, oh, oo, oh, doon ka. Oo, oh, oh, ako, kausap ko, ako, kausap ko.
Abogado namin.
Oo, oh, oh, sige, sige, kami ako kausap. Isa-isa lang, isa-isa! Isa-isa lang, isa-isa lang! Isa-isa, ha? Oh, walang magpapaputok. Taas ang kamay, ha? Taas ang kamay! Doon, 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 sa una kayo, sa una kayo. Isa-isa lang, isa-isa! Isa lang, isa lang muna, ha?
Daga, isa lang baril doon.
O, prepare yung posas, prepare yung posas.
Ilan ang baril? Ah, posas, posas! Posas, posas!
Posas, posas. Huwag niyapitan masyado. Isa lang, isa lang, isa lang. Hubad ang damit, hubad! Hubad, hubad! O, posas, posas. Dapa, dapa, dapa. Dito, dito, dito. Tapos, pusasan nyo na, pusasan nyo na. Pusasan nyo na, pusasan nyo na.
Boss.
Posas, posas.
Oy, bosas, bosas! Nako. Bosas, bosas.
Sir, P P O, sir.
Oo.
Ano po, sir?
Hello, sir. Hello, sir. Ah, uh, Colonel Kapatay sir.
Dalawa. Isa pa, may isa pa.
Dito, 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 dito. Okay, okay na, okay na. Okay na namin lahat. Okay, okay, okay. Wag, wag, ano, kalma lang, kalma.
Lima, sir. Lima, sir.
Dito, sa likod. Upo muna, upo, upo, upo muna, upo, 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 upo lang, upo, upo, upo.
Yes, sir. Ah, lima na, sir, tong hawak, sir, ng P N P.
Oo, oo. Upo lang, upo, upo, upo. Upo. Oo. Relax na lang.
Pagka ito, baka tayo makasama pa sa
Oh, stop, stop, tayo ka. Harap sa pader, harap sa pader.
Picture. Hindi ko makapicture.
Pwede nasa ating mga ebidensya.
Stop yung cellphone ko.
Ay!